Buenos tardes, damas y caballeros. I presume it is already afternoon by the time uh, you watch this vlog kasi pre- pre-recorded uh, vlog ito. Hindi ito live. And we are doing this dahil may mga may mga inaasikaso pa si V A D sa negosyo natin. So, yan. Uh, it looks like uh, takot na takot si uh, Bato de la Rosa na maging biktima ng uh, gawain nila noon kung saan tinotorture, pinapuwersa at pati pinapatay nila yung mga tao na hindi nagko-cooperate sa kanila na sirain or uh, i-demolish yung mga kalaban nila. Ha, yung iba nga pinapatay pa nila yung mga kalaban nila sa politika at or sa drug uh, business according to to Arturo Lascañas and Jimmy Guban na nag-expose uh, as in, ko, Bureau of Customs in, former intelligence uh, uh, official na sinabi niya lahat ng mga lahat ng mga kasama niya sa sa team niya na naka-expose ng six point four billion na smuggling uh, ni uh, shabu smuggling ni uh, nila Mans Carpio at uh, Pulong Duterte ay patay na. <laughs> So, uh, ganon, ganon, di umano ang style ng mga Duterte according to Jimmy Guban, to Lascañas, Matobato, ganon. Ha? So, si Bato ay uh, uh, na di umano, ha, di umano, isa rin sa mga architects ng mga style na ganito ay takot rin na gawin ito sa kanya. Kasi nakita na niya na kung paano nangyari nung ginawa rin ito kay Leila de Lima na kulang, nakulong for seven years na wala naman na, na inosente naman sa kaso ng uh, illegal drugs. Seven years. At uh, ito rin si Albuera Mayor, ha? Uh, yung tatay nito, yung mayor, na, napatay kahit yung anak naman ang uh, di umano'y uh, uh, involved, uh, si Kerwin Espinosa involved sa droga daw. Ha? Pero ang tatay ang uh, kinulong at pinatay sa kulungan. So ngayon si Bato ay umiiyak dahil sabi niya, uh, meron mga I C C prosecutors andyan sa isang hotel sa Pasay City at uh, uh, dyan nila kinakausap yung mga singkwenta general at colonels ng P N P na sangkot sa sa extrajudicial killing sa Oplan Double Barrel o mga implementers nito. At pinipilit sila mag-sign ng affidavit laban kay Duterte. Pinipilit sila mag-testify laban kay Duterte. Ah, kumbaga sinasabi niya na hindi ito voluntary, hindi ito uh, uh, nila, wala silang freedom, wala silang, uh, uh, they are being forced to make an extrajudicial confession. So parang inaamin na rin niya na totoo <laughs> talaga yung mga E J Ks at takot na takot siya na me- meron dagdag na witnesses, meron na one thousand five hundred, dagdagan pa ng fifty colonels and majors na and generals na gumagawa ng test ng uh, affidavit laban sa kanila, ha, at magte-testify laban sa kanila. Malakas na nga yung, yung testimony ni Matobato at Arturo Lascañas, mababack upan pa ito ng mga fifty generals and colonels. So, uh, kaya sabi niya, dapat uh, arestuhin ito ng gobyerno. <laughs> Ah, takot na takot siya dahil ma- ma- malakas yung ebidensya ng mga yan. Kaya siguro itong dahilan tumakbo na siya papunta sa Germany at uh, uh, papunta na siya na, sa Austria pala, sa Austria. Although hindi siya nagpa, sabi bibisitahin daw niya si Duterte, pero nung may victory party dyan, ha, during the weekend, inindyan niya yung mga organizers. Hindi siya sumipot. So siguro ang pakay niya talaga ay tulad yung ginawa ni Sara Duterte na pumunta sa Germany at the height of the storm uh, last year uh, para kausapin itong si Nicholas at engage yung services nila Nicholas Kaufman. Malay natin, baka pati si Kauf, sila Kaufman din ang magiging defense lawyers ni Bato de la Rosa. Kaya-kaya naman ni Bato, can afford naman yan ng one hundred fifty million uh, pesos a month or uh, two point five million, uh, two point five uh, million euros. So, uh, dahil sa pahayag na ito, supalpal naman si Bato kay Claire Castro. Kasi sabi ni Claire Castro, eh, wag puro maritesan lang. Kung sa tingin mo, meron naman talagang pinagawa ng mga affidavit, I'm sure may kopya yan yung mga generals and colonels. Eh kung kausap mo yung mga generals and colonels, siguro nabigyan ka ng kahit Xerox copy lang. Ha, kulang na lang nga sabihin ni Claire, eh baka totoo yan, may makapresenta ka pa ng mga, ng mga affidavit na sabihin mo totoo kasi merong puncher mark. <laughs> Di ba? Yun ang sinabi niya. Basta may puncher mark tulad yung, yung P D E A P D E A pekeng report, ah, yung P D E A leak na investigation, dahil lang may puncher mark, tama na. <laughs> kahit kahit inimbento na lang yun, ha, ni Jonathan Morales, pero dahil doon may puncher mark, uh, legit na. So sabi ni Claire Castro, eh uh, ipananagutan mo <laughs> yung yung uh, akusasyon mo at uh, iprese- magpresenta ka ng ebidensya. Ha? At ito naman na uh, assistant counsel ng uh, I C C na si na si Kristina Conti ay pinabulaanan na, naman ang akusasyon ni Bato. Sabi niya, hindi naman namin ginagawa yung parkagaya ni Bato na pinipilit yung mga witnesses. Kusang loob yan. Nagte-testify. Ha? Ibawal yan sa I C C. So yan, ha? Supalpal siya sa dalawang, sa dalawang attorney na magagaling pa sa senator ng bansa. So pakinggan natin, ha? Dito sa teleradyo interview kay Claire Castro. Hindi lang natin ipakita ito kasi medyo stricto ang uh, ang teleradyo serbisyo sa sa copyright. Pero alam niyo naman yung boses ni Claire Castro. So eto, thank you very much, uh, uh, Teleradyo, Radyo six thirty, okay? For this audio.
Manghingi lang po sana kami ng reaksyon doon po sa pagdating sa I C C. May sinasabi po si Senator Bato de la Rosa na uh, paalisin sa Pilipinas yung mga I C C investigators.
Andito ba sila?
Andito ba sila? May, may information po ba ang Malacanang?
Wala, ako wala kaming impormasyon, hindi namin napag-uusapan 'yan. Although siyempre nakita ko na 'yan sa balita, 'di ba? Pero hindi ba dapat siya yung magpakita ng ebidensya na nandito?
Hmm.
At bakit naman papaalisin ng pangulo yung I C C? I mean, an anong dahilan? <laughs> 'Di ba sinasabi niya, may may nagpipilit or may namumuwersa, tama ba ako? May nagpipilit na mag, ah, gumawa ng affidavit?
Parang, opo.
Yung ibang mga uniformed personnel, tama ba, tama ba ako?
Mm, may, parang may nabalitaan akong may nagpipilit nga raw po.
Na parang Oo.
Oo.
Oh, eh, 'di ba kung may nagpipilit, eh, di well, senador ka naman, dati ka namang P N P chief, eh, di gumawa ka na, pagawain mo na sila ng mga affidavit para magamit mong ebidensya.
<laughs>
Mm.
'Di ba?
Ma
Tama.
Sa sa akin lang naman na total it concerns him at, ah, personal yun sa kanya,
Tama.
Mm.
o di gumawa na siya ng paraan para ma mapakita niya itong sinasabi niyang ganito.
Hmm.
Tama rin naman kasi 'di ba nagawa na niya yan.
Mga kaserbisyo.
Sino pa yun yung nakakulong na na nakakulong na na kwan si Rago, ah sino pa yun yung nakakulong na na P N P official na nag-claim pinilit siya ni uh, ni Congressman Ace Barbers at ni uh, uh, Congressman, outgoing Congressman na uh, si uh, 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 sino pa to, Benny Abante, na na i kwan i, i ituro ah, or it, uh, back upan yung claim ni uh, ni Royina Garma na nagpapamutmut sila talaga sila ng pera or nagkakalap sila ng pera para sa reward money sa extrajudicial killings, ha? So, di ba, the witness rin yun ni Bato de la Rosa, yung colonel na yun na hanggang ngayon ay nakakulong pa <laughs> dyan sa sa house, ha? Nagdrama-drama pa na nasugatan, na kung ano-ano, eh, na naaresto siya tuloy sa ospital o naopera ba, ganon, na, nagpatuli daw sa ospital, ganon. <laughs> Kaya, para hindi lang siya ma- malagay sa, sa Kongreso. So, yun ang problema. Ginamit niya yan, yan colonel na yan. Ngayon, takot na yung ibang colonel magpagamit sa kanya. Kasi madali naman, ipagawa niya ulit yung affidavit para sinasabi, pwede sila ng, uh, ng I C C. Di ba? Madali naman yun. And then, ipalandakan niya sa media. Ha? Ibigay niya sa kay vlogcaster. Ibabalita natin yun. Mag-press con siya. I- ibabalita natin yan. Eh wala eh. Puro marites lang. Kaya kung hindi siya makaproduce ng dokumento, eh di iyak na siya. Pero sa tingin ko, totoo ito. Ha? Totoo ito. Itong uh, andito na nga yung mga I C C investigators. Kaya, na knowing andito na yung mga I C C investigators, tumakbo na papuntang Austria, uh, Vienna, Austria, si Bato de la Rosa. Eh, dito naman, supalpal rin siya kay, uh, kay uh, Attorney uh, Katrina Conti uh, dito sa aligasyon niya. At i-play naman natin yung G M A News online interview sa kanya, pero oh, ganun rin, audio na lang ang i-play natin, okay?
Iginiit ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na hindi pinipilit o ginagawa ng kwento ang testimonya ng mga saksi. Kaugnay po ito sa alegasyon ni Senator Bato de la Rosa na umano'y pinipilit ng I C C ang mga pulis na pumirma ng mga prepared affidavit para sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na Crimes Against Humanity sa I C C. Dagdag pa ni Conti, ang mahalagang saksi ay kailangan personal na magbigay ng kanilang salaysay sa korte. Ang mga tanong daw sa investigasyon ay bukas at malaya at isinagawa sa ilalim ng mahigpit na patakaran. At lagi rin daw may recording at nasa harap ng kamera. Obligado rin daw ang prosekusyon na ibunyag kahit mga ebidensyang maaaring pumabor sa akusado.
Yan. So hindi naman uh, hindi naman ang uh, ang uh, I C C pareho dito sa Pilipinas. Natingnan nyo pati mga pati yung mga uh, inmates, pati yung mga convicted criminals ginamit, pinilit para mag-testify. Na binawi naman nun, di ba? Yung si former Bucor Chief Ragos, in-identify pa si si Vitaliano Aguirre, former D O J Secretary, si yang, yang si P A O Chief Persida Acosta at dalawang prosecutors ng D O J na tinakot siya, sinabi papatayin siya at pamilya niya ni Duterte kung hindi siya magte-testify laban kay De Lima. So kaya, kaya daw rin sabi na pinatay ni Bato yung mga ibang inmates na nagte-testify laban kay De Lima. Uh, sinabi na lang na namatay sa COVID dahil gusto na rin ito bumaliktad. So yan ha, yan ang uh, karma. Yan ta talaga, the law of karma working against Bato. Yung ginawa nila sa mga sa mga witnesses, yung ginawa nila sa mga fake witnesses, yung pagmemeke nila ng ebidensya laban kay De Lima, bumabaliktad na sa kanila. Kumbaga natatakot si Bato sarili, sa sarili nilang multo. Ha? Siya na ang biktima nung uh, pagpapuwersahan o pag uh, or pi, uh, pilit or forced testimony na ginagawa nila noon, ha, laban sa mga kalaban nila sa drug war o kaya uh, kala-, mga kalaban ni Duterte sa politika. So yan po ang update natin dito sa issue na ito, and we will be giving you more updates uh, on this matter. Mucho y más gracias a todos. Thank you for joining me in this pre-recorded vlog, and see you in my next vlog.